Kamusta mga katakot?
Ako po si Niji, ang inyong tagapagsalaysay. Masaya naming inihahandog sa inyo ang channel na ito kung saan linggo-linggo kaming mag-a-upload ng true horror stories. Sana magustuhan ninyo.
Nakakapagod na maging intern. Pero mas nakakapagod kapag puro duwag yung mga kasamahan mo. twenty-four hours duty kami noon sa ospital kung saan ako nag-intern ng pagiging medtech. Rotation kami noon sa kung saang section mapupunta. Kamalas-malasan kapag intern ka ng histopath section, ikaw ang may hawak ng susi ng morgue. Kasama kasi sa role mo ang pag-release ng bangkay ng pasyente sa punerarya at sa relative. Nadaanan ko na eh. Last month ang pagiging intern ko sa histopath. Kaso, yung mga kapwa ko intern na mga duwag eh sa akin pa din pinaparelease ang bangkay. Kesyo matapang daw ako, ganon. Joy! Nasa kalagitnaan ako ng paglog sa quota notebook nang marinig ko na tinawag ako ng kaibigan ko at kapwa intern na si Demi. Inangat ko ang aking tingin at nakita na pasimple siyang nakangiti sa akin. Alam ko na. Alam ko na agad. Napabuntong hininga ako at nakakalokong tinaasan siya ng kilay. Alam nyo, sa pagkakaalam ko, last month pa ako sa histopath. Eh, lambing ni Demi, sabay pagilid na yumakap sa akin mula sa pwesto ko sa desk na iyon. Sabi ko na eh, mukhang may pumanaw sa mga pasyente namin. Si Demi na kasi ang intern ng histopath. Kaya siya talaga ang maaatasan na sumama sa orderly sa punerarya. Ang kaso, lahat ng mga ka-duty ko na ito takot sa patay.
Kaya ayun, natagpuan ko ang sarili ko na sumasama sa orderly papunta sa morgue. Kumakalembang pa ang susi habang hawak ko ito sa aking kamay at pinaikot-ikot ko pa ang keychain sa daliri ko. Pagkadating namin ng orderly sa bandang labas, ay may nakita kami na tatlong babae. Dalawa na medyo middle-aged na tingnan, tapos isa na may kabataan pa. Mukhang dalagita. Ayun yung relative, ma'am. Ani sa akin ni Kuya Jomar, ang orderly na nagtutulak sa bed kung saan naroon ang bangkay na nasa loob ng body bag at may talukbong pa na kumot. Ito din yung ayaw ko eh. Ang kausapin ang mga relative. Nakakaawa kasi. Kaso, parte yon ng trabaho ko. Nang makalapit kami ni Kuya Jomar, ay napatingin na din sa amin ang relative. Humihikbi ang babaeng nasa gitna na siya ding pinakamatangkad sa kanilang tatlo. Pinipigil lang nito talaga ang luha. Nakatingin ito sa kama na tulak-tulak ni Kuya Jomar. Daya mo naman eh, ani ng babae. Nagpakawala ito ng malalim na hininga bago ibinaling ang tingin sa akin. Ma'am, mawalang galang na po. Kaano-ano po sila ng, ng bangkay? Tanong ko habang hawak ang logbook ng morgue at ang mga susi. Humikbi pamuli ang babae. Ang kamay nakalapat sa dibdib na tila ba pinapakiramdaman ang tibok ng puso. Asawa niya po, ma'am. Tumango ako at nagbigay ng ngiting may simpatya sa dalawa pa nitong kasama. Ngumiti din pabalik ang isa pang babae na kasama nito. Tumingin naman sa akin ang dalagita na blangko lang din ang tingin. Halatang galing sa kakaiyak. Condolences po, ma'am. Bale, ako po sasama sa inyo din mamaya kapag kukunin na po ng punerarya ang katawan. Sa ngayon po, bale, inform ko po kayo na sa morgue po muna ang katawan. Hanggang six hours lang po pwede, ma'am.
Opo, papunta na din po ang punerarya, ani asawa. Tumango ako. Bale, di niyo po kailangan sumama sa morgue sa ngayon, ma'am. Mamaya na lamang po kapag kukunin na ng punerarya. Ah, ganun ho ba? Sige po, sabi din ng asawa. Napatingin ito sa kasama. Kain muna tayo. Nakakagutom ang umiyak. Sige ate, nagugutom na din ako, sabi pa ng isa. Mukhang kapatid ito ng asawa. Saka sila naglakad palayo. Tumingin naman ako kay Kuya Jomar. Tara na, kuya. Sige ho, ma'am. Nagsimula na kami maglakad papunta sa mismong morgue. Kailangan mo pa tumawid sa parking lot ng ospital para mapuntahan ang morgue. Talagang pinalayo sa mga tao. Ang creepy pa, nasa may mga puno pa banda. Nang makadating ay isinuksok ko na ang susi sa pintuan habang si Kuya Jomar pasipol-sipol pa. Ipinasok na namin ang bangkay sa morgue at sa freezer na naroon. Saka naman kami sabay ni Kuya Jomar bumalik sa ospital. Nagpaalam na si Kuya Jomar. Anyway, magkikita din kami mamaya kapag kukunin na ng punerarya ang bangkay. Creepy din talaga kapag night duty sa ospital. Ang tahimik kasi. Dilim pa. Mag-isa ako naglalakad pabalik sa laboratory na nasa kabilang dulo pa talaga. Iniikot-ikot ko pa ang susi nang makaramdam ako na tila may nakatingin sa akin. Umakyat ang kilabot sa batok ko. Nung una, ayaw ko pa lumingon pero sinabi ko din sa sarili ko na tinatakot ko lang sarili ko. Humarap ako sa likod ko at nagpakawala ng hangin nang makita ko ang dalaga na kasama nung asawa ng namatay kanina. Mahina itong ngumiti. Ate, pinapatanong po ni Mama kung saan dederecho kapag dumating na yung sa punerarya. Muli ako nagpakawala ng hininga. Um, ano, pakisabi na lang sa mama mo na hanapin na lang ako sa lab. Ngumiti ulit ang dalaga. Sige po, salamat. Saka ito naglakad palayo.
Agad ako pumasok sa laboratory. Napainom ako ng tubig. Pagod lang siguro ito. twenty-four hours duty ka nga naman. Joy, thank you, love you! Sabi pa ni Demi sabay yakap sa akin. Libre mo dinner ko ah! Sabi ko na lang na napapangiti din. Lumipas ang gabi, nakakaunti lang naman ang pasyente. Maya-maya ay may nag-doorbell ulit. Sakto ako ang malapit sa pintuan, kaya ako na ang nagbukas. Mukhang nandito na ang punerarya na kukuha sa bangkay. Nandito na ang asawa ng namatayan kanina at isang lalaki na mukhang empleyado ng punerarya. Ah, good evening po. Bati ko habang inaabot na din ang susi ng morgue na nakasabit sa dingding. Good evening din, ani asawa ng namatay. Lumabas na ako sa lab habang hawak ang logbook. Sa morgue na po tayo, ani ko. Naglakad kami papunta sa morgue at ginawa na ang proseso para mai-release na ang bangkay. Condolence po ulit, ma'am, sabi ko sa asawa habang sinasara ang pinto ng morgue. Nauuna na sa amin si Kuya Jomar saka ang taga-punerarya dahil sila ang nagtutulak ng kama kung saan naroon ang body bag. Ang tapang mo, iha, no? Ganito trabaho niyo? Sabi ng kasama ng asawa. Sanayan lang po, ngiti ko. Saka ko napansin, lumingon-lingon pa ako. Saka ko hinarap ang asawa. Ma'am, saan po ang anak ninyo? Natigilan ang dalawang babae. Anak? Sabi ng asawa ng namatay. Oo po, simula ko. Kanina po di ba tatlo kayong magkasama nung unang binaba yung asawa niyo? Nagkatinginan ang dalawang babae. Wala na ako anak, iha. Namatay din yun sa sakit mga ilang taon na rin nakaraan. Sabi ng asawa na mukha nang nalulungkot pa ulit. Pero mahina itong ngumiti at tinapik pa ang balikat ko.
Pagod lang yan, iha. Pahinga ka na, ah. Di bale, papataas na araw oh, pauwi ka na din. Saka ito naglakad kasama ang kapatid. Naiwan ako sa gitna banda ng parking lot. Kahit twenty-four hours na akong nagjo-duty. Hindi eh. Di ko lang nakita. Nakausap ko pa. Saka naman biglang lumamig ang pakiramdam ko sa likod. At hindi iyon dahil sa hangin. Napalunok ako at lumingon. Ayun, yung dalagita pala ay nakatayo sa likod ko at nakangiti. At ang sabi sa akin, "Ate, thank you." Linggo ng umaga ang isa sa pinakamasayang araw para sa akin noong kabataan ko. Bukod sa walang pasok sa paaralan, ay tapos na din ang obligasyon namin sa simbahan. Anticipated Mass kasi ang inaatendahan namin tuwing Sabado ng gabi, kaya kinabukasan ay mas maraming free time. Nung linggo ng umagang iyon ay naglalaro kami ng mga pinsan ko. Magkadikit ang aming mga tirahan, kaya madalas na tambayan namin ay sa amin. Nung nabagot na kami kakalaro ng mga laruan, ay nagpasya kaming tumungo sa kabilang bahay at umakyat sa kwarto ng mga pinsan ko. Papunta na kami doon nang marinig namin ang isang malakas na boses. "Mga bata! Huwag muna aakyat!" Malakas na pahayag ni Ate Norma. Nagulat kami at napansin na hingal na hingal si Ate Norma. "Bakit po?" Tanong ng pinsan kong si Denise. "Nakawala ang tatlong aso," sagot ni Ate Norma. "Dito muna kayo sa sala ah." Patuloy na paliwanag ni Ate Norma. Wala kaming nagawa kundi tumambay na lamang sa sala. Ang tatlong aso na sinasabi ni Ate Norma ay sina Polar, Dachi at Dylan. Si Polar ay kulay puti, brown naman si Dachi, at si Dylan ay halong puti at brown. Ang kanilang mga kulungan ay nasa second floor, kaya hindi muna kami pinaakyat doon.
Nakahilera kaming magpipinsan na nakaupo sa sala nang marinig ang tahol ng mga aso. Nagsipagbabaan at nagsipagtakbuhan ang tatlong aso palabas ng pinto. Nakasunod dito ay si Ate Norma na naririnig namin na sumisigaw ng, "Naku! Nakalabas pa ng bahay!" Katulong ni Ate Norma ay isa din sa mga kasambahay na hindi ko na matandaan ang pangalan at muka. Sa oras na iyon ay nakatakip lang ako ng tenga habang nakatingin sa binabasa kong article sa isang magazine. Magugulat din kasi ako sa mga tahol ng aso. Ang mga pinsan ko ay nakikigulo pa sa pangyayari. Makalipas ang ilang minuto ay medyo nanahimik ang paligid. Inalis ko na ang mga kamay ko sa aking tenga pero patuloy pa rin ako na nakatingin lamang sa binabasa kong magazine. Sa bandang gilid ng aking paningin ay may figura na dumadaan. Dahil nga takot ako sa tahol ng aso, ay nagtakip ako muli ng tenga at hindi tumingin ng diretso sa figura. Sa gilid ng aking paningin ay dumaan ang figura na tila halong puti at brown ang mga kulay. Napansin ko din na mapaglaro ang kilos nito at ito'y unti-unting umakyat ng hagdanan. Sa pagkakataong ito ay tumingin na ako ng diretso at nakita pa ng split second ang figura bago ito naglaho sa pag-akyat nito ng hagdan. Umakyat na sina Denise ah, bakit nandito ka pa? Sabi ni Ate Norma na biglang lumitaw sa likod ko. Ate naman, nagulat po ako sa inyo. Sabi ko habang kumakabog ang aking dibdib sa gulat. Tumawa lang si Ate Norma nung sinabi ko iyon, kaya't pahabol kong itinanong, Eh, di ba po kasi nakawala po yung mga aso? Si Dylan nga po kakaakyat lang eh. Nalilito kong sinabi kay Ate Norma. Ha? Kanina ko pa napaakyat yung tatlo. Sabay-sabay sila. Sagot ni Ate Norma. Kinabahan ako sa sinabi ni Ate Norma, ngunit sinubukan ko pa ipaglaban ang nakita ko. Hindi ate, ngayon lang po bago kayo dumating. Umakyat si Dylan. Nakita ko po. Brown at puti na kulay eh.
Nilalabanan ko ang kaba sa dibdib ko habang sinasabi ito kay Ate Norma. Ay hindi, sabay-sabay sila umakyat kanina pa. Paakyat na nga ako sa kanila ulit eh. Di pagsang-ayon ni Ate Norma. Nalilito at gulong-gulo na ay tumango na lang ako at nagpaalam na ako'y uuwi na. Buong araw akong nag-isip tungkol sa di maipaliwanag na pangyayari. Hindi ko na na-enjoy ang itinuturing ko na pinakamasayang araw. Si Dylan yun eh. Pilit kong sinasabi sa sarili. Ngunit kasunod nito lagi ang sinabi ni Ate Norma na sabay-sabay umakyat ang tatlong aso. Hanggang ngayon ay misteryo sa akin ang pangyayaring iyon at di ko akalain na habang maaga pa, mataas at tirik na tirik ang sikat ng araw, magaganap ang isang katatakutan sa buhay ko na hinding-hindi ko malilimutan. Sabi nila, may mga tao talagang ipinanganak na may third eye, na ang ibig sabihin pala ay may kakayahan silang makakita, makaramdam, o makaranas ng mga bagay o pangyayari na hindi maipaliwanag o hindi makamundo. Ganoon si Dong, na nagbahagi sa akin ng isa sa kanyang karanasan nung siya ay nabubuhay pa. Oo, sa kasamaang palad ay sumakabilang buhay na siya. Ilang taon na din ang nakalipas. Teenager noon si Dong at nakatira sa isang probinsya sa Laguna. Mula pa noon ay madiskarte na siya sa buhay. Hindi mayaman sila Dong, kaya sanay na siyang ipagsabay ang pag-aaral at pagtatrabaho. Isa sa kanyang trabaho ay ang mag-assist sa bilyaran. Mula hapon hanggang magmadaling araw ang oras ng trabaho ni Dong. Madalas tuloy siyang puyat at kulang sa tulog. Ngunit hindi ito naging hadlang sa kanyang tiyaga at kasipagan sa pag-aaral.
Biyernes ng gabi noon kaya maraming tao sa bilyaran. Matyagang inasistahan ni Dong ang bawat grupo na naglalaro. Abala siya sa kanyang trabaho kaya hindi niya namalayan ang oras. Alauna na pala ng madaling araw. Dong, alam ko dapat nagsasara na tayo, pero pabigyan na lang natin ng konti si Mang Ben. Minsan lang din naman maglaro yan. Pakiusap ng amo ni Dong na si Mang Temyong. Sige po, wala naman po akong pasok bukas eh. Sagot ni Dong. Ay sige, salamat ah. Kahit mga alauna imedya ka magsimulang magligpit. Dagdag ni Mang Temyong. Sige po. Sagot ni Dong sa amo habang pasulyap-sulyap sa orasan. Alas dos na nang matapos si Dong magsara ng bilyaran. Nagpaalam siya sa kanyang amo at nagsimula ng maglakad pauwi. Mga apat na kalye kalayo ang bahay ni Dong mula sa bilyaran. Mabilis siyang naglakad tungo sa tirahan. Pangatlong kalye na si Dong nang magsimula siyang makaramdam ng antok. Habang humihikab ay napatigil siya. Dito banda kasi ay may maliit na tulay na dadaanan. Napatigil si Dong bago tumapak sa tulay dahil may naaninagan siyang tila maliliit na tao. Sa kapos ng liwanag mula sa poste, ay sinubukan niyang tumitig sa naaanigan. Laking gulat ni Dong sa nakita. Ito ay mga maliliit na nilalang na kung tawagin natin ay duwende. Nagmistulang statwa si Dong sa takot at kaba sa nakita. May tatlong duwende sa maliit na tulay. Nakaharang lang naman sa kanyang dadaanan. Ang mga ito ay singtaas lamang ng isang ruler. Naisip ni Dong hakbangan o sa gilid sana dadaan. Kaso, nakaposisyon ang tatlo na sakop ang buong daraanan sa maliit na tulay. Kung baga, para kang nakikipaglaro ng patintero.
Hindi sila tulad ng napapanood natin sa T V. Wala silang saplot, pero ang kanilang katawan ay natatakpan ng kanilang mahabang balbas at buhok. Ang nasa kaliwa ay nakatayo sa may hawakan ng tulay at nakaharap sa gawing kaliwa, habang ang isa naman ay nasa gawing kanan nakatayo at nakaharap din sa kanan. Ang huling duwende ay nasa gitna ng dalawa. Siya ay nakaharap kay Dong at siya ang may pinakamahabang balbas at buhok sa kanilang tatlo. Naghintay si Dong kung ang mga ito ay kikilos o may gagawin na kung ano. Ngunit pare-pareho lang silang nagmistulang statwa. Nalilito pa rin at takot na takot ay sinubukan ni Dong igalaw ang isang paa paatras. Paatras ng paatras hanggang sa nakabuelo siya at kumaripas na ng takbo. Buti na lang ay may iba pang daanan na alam si Dong pauwi sa kanyang tirahan. Mula noon ay umiiwas na talaga mag-overtime si Dong sa bilyaran. Nag-iisip na lang siya ng dahilan para hindi na makauwi ng alas dos ng madaling araw. Dahil tila mas gising ang mga kakaibang nilalang pag madaling araw. Nagkwento si Dong sa nanay niya tungkol dito at ang interpretasyon daw nito na ayon sa matatanda ay ang dalawang duwende na nasa magkabilang gilid ay mahiyain at ang nasa gitna naman na tila pinuno ng tatlo ay hindi, dahil siya ay nakaharap kay Dong. Siyempre ayun lamang ay haka-haka. Hanggang ngayon ay hindi talaga natin malalaman kung ano ba ibig sabihin ng pagpapakita ng tatlong duwende kay Dong. Mayroon ba silang gustong iparating? O nakita lang sila ni Dong dahil likas na may kakayahan ito na makita ang mga tulad nila? Kamusta mga katakot? Sana nagustuhan ninyo ang aming mga kwento. Kung di nakakaabala ay pakiclick na din ang like at subscribe button. Follow nyo na din kami sa Facebook at TikTok. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.